At yun na nga. Uh, nakapag-ayos din. Yan guys. Nakapag-ayos din ako. Magmumukbang ako ngayon dito sa isang sementeryo. Yan. Dito naman tayo sa ano. Dito naman tayo sa private. Yan. Huwag kayo maingay, private to. Yan. Para social naman tayo. Yan. Magluluto ako ngayon. Dahil wala akong magawa. Dito ako magluluto. Dito ako kakain. Yan guys. Magluluto ako ngayon. Siyempre, hintayin pa natin kumulo. Oh. Nakakatakot lang dito guys. May mga ilaw, yung mga ilaw ng ano, kandila, ang dami. Ayun oh. May ilaw naman, pero nakakatakot siyempre. Sementeryo pa rin to eh. Yan. Lulutuin ko ngayon ay ito. Yan, Korean food. Magraramen ako dito sa sementeryo guys. Ay, namatay pa yung ano ko. Minsan talaga oh. Mainit na pa naman. Ilalaksan ko lang eh. Ayan. Magraramen tayo ngayon.
At meron akong kutsara. Tapos, syempre pag nag-ramen ka, meron kang chopstick. Guys, may chopstick ako. At kakaiba tong chopstick ko. Oh. Assemble. Na-assemble. Katakot. Takot dito. Ayan guys. Diba? Ayan. Palakasan lang ng ano yan. Trip. Tapos, maglalagay ako ng ghost ball. Yan guys, may ghost ball ako dito eh. Ghost ball. Meron pa ako dito ghost ball. Ako kaya lalagay ito. Lagay ko kaya doon. Kasi ito pa isa. Dito ko na lang lalagay. Yan. Dalawa po yung gamit kong camera. Isa dito, tsaka isa doon, isa doon. Yan. Dalawa po. Uy! Hindi po ako lumalapit dyan, ah. Oh, hindi ko pa ginagalaw yung lamesa. Wala ko dyan. Basta ako magraramen. Yan. At hindi ko nakikita ang ano. Dali lang. Ilawan ko. Yun. Yan guys. Alisin ko yung ilaw syempre. Ano tayo ngayon? Kandila. Kandila lang tayo dito. Yan. Candlelight dinner yan guys. Oh, kung ba't umiilaw yun? Umiilaw yun pero hindi umiilaw yung isa.
Lakas ng trip ko, no? Magluluto ako ng ramen dito guys, oh. Food trip ramen. Yan. Food trip ramen. Ang una kong ginagawa dyan, ang una kong ginagawa dito sa ramen ay ilalagay ko muna yung gulay. Ito parang yung gulay niya, oh. Yan guys, gulay. Para maluto agad. Maluto siya ng mabuti. Yan. Lutuin natin mabuti, syempre. Mahangin dito, pero pinagpapawisan ako. Mas nakakatakot. Ako lang mag-isa dito guys. Yee! <laughs> Lakas ng trip. Tapos ito, oh, lalagay ko na, kumukulo na. Yan guys, lagay ko na rin to para mabilis, mabilisan lang tayo. Oo. Mabilis ang mukbangan lang to guys. Kakain po tayo dito. Siyempre yung basura natin. Ayan na. Laksan na natin para ano. Ayan. Oh. Kita nyo guys, ginagalaw ko na yung lamesa pero hindi siya umiilaw. Oh. Pero kanina umiilaw siya, no? Oh. Ano mga ginagalaw ko na yung lamesa. Yan. Kung meron po akong kasama dito, yan. Pwede nyo pong pailawin yung mga ghost ball. Ayun, meron po ako sa likod. Meron po ako sa gilid. Yan. Ba't ito hindi umiilaw? Ayun. Sa likod, sa gilid, yan. Tapos meron akong dalawang itlog dito guys. Tsaka ano, ah, uh, meron akong dalawang itlog. At meron akong baong sang. Yan. Uy, uy, uy. Saan pupunta? Sang. Ayan o, sang. Yan. Kaso wala akong pamputol. Isa-isay na lang natin. Yan o, ganun lang. Isa-isay natin. Sa tiyan ko din naman pupunta yan eh. Ano? O, diba? Hmm. Wala nang arte-arte.
Ayan oh. Mm. Mm. Ha? Oh, bakit? Ikaw lang talaga umiilaw ah. May kasama po ba ako? Wait lang. Hugas tayong kamay. Naku, wala na ako tubig. Pwede nyo pong pailawin yung iba pang ghost ball. Yan. Tapos, oh. Goro, umiilaw talaga yun. <laughs> Nag-ramen guys. Guys, mukbang ng ramen <laughs> dito sa ano, sa cemetery. Social, yan. Yan. Sa huli na natin lalagay yung itlog para mabilis siyang lumamig. Huh! Minsan talaga, iba talaga yung trip ko eh. Bigla ko lang naisip to guys. Magmukbang sa gitna ng sementeryo ng ramen. This is it. Pansit. <laughs> Thumbnail! <laughs> Thumbnail yun ha, thumbnail. Thumbnail! <laughs> Joy. Nakakatakot, nakakakaba kasi ako lang mag-isa dito. Kaso hindi ko lang alam. Yan, baka biglang umulan. Pero hindi naman siguro ulan. Hindi ko lang alam ah. Hindi kung umulan, umulan, bahala na. Yan. Yan guys, yung basura nyo, huwag nyong kakalimutan. Bawal magkalat. Pwede na siguro to. Kumukulo na siya. Sarap nito guys. Yan oh. Pwede na to. Wow. Tapos alisin natin muna ha. Uy, ang init. Mainit siya, ilalayo ko lang. Yan. Yan. Ang gusto ko dito sa itlog guys, yung yan, lalagay mo lang ng ganyan ano. Yan, yan ang gusto ko sa itlog. Yan. Mm. Mawala yung init niyan. Tapos, yung basura, lagay ko lang dito.
Yan guys. This is it, pansit mukbang in cemetery. Yan. Palamigin ko lang ng konti. Yan, halu-haluin ko lang. Grabe. Init nito. Hmm. Naman. At ayun na nga. <clears throat> Kakain na nga tayo. Dahil habang kumakain ako, bubuksan ko na yung ghost tube, guys. Subukan natin mag ghost tube. Mag ghost tube. Mag ghost tube. Hmm. Ba? Nag-ano siya, nag-a-alarm. Bakit? Ba't siya nag-a-alarm? Open area naman ako ah. May problema ba yung ghost tube? Hello? Tao dyan? Bala ka dyan. Oy. Yan, lalagay ko dito yung ghost tube, guys. Mas mahalaga yung pagkain. Hmm. Bala ka dyan mag-ano. Guys, oh. Ramen! <laughs> Ang problema ng ghost tube? Nagre-red siya. Guys, nakikita nyo ba? Oh. Bakit? Hmm. Para may dumadaan sa likod ko.
Hell.
Ha? Guys, hell daw. Hell. Hell? Anong hell? Mainit?
Mainit po yung pagkain ko. Mainit pa. Sige, magsalita ka lang dyan kung may kasama man ako dito. Bala ka dyan. Gutom na ako. Mas masarap kumain. Lagay ko dito. Ayan o. Kita nyo? Sarap nito. Ah? Hindi kita ginagalaw. Oh, huminto agad. Sinabi ko lang di ko siya ginagalaw. Huminto agad oh. Ba't ito ayaw? Ba't ito ayaw? Lapit ko. Oh! Lo. Guys, nag-a-alarm talaga siya oh. Ang creepy. Nag-a-alarm talaga oh. Talagang nag-aano siya, nag-a-alarm siya na nag-a-alarm. Kanina nawala na. Ano nangyari dito? Ayan. Oh, inulit ko ulit guys. Uy. Mm. Kakaiba din kumain dito sa ng ramen sa ano ah, sementeryo. Mm-mm. Kahit mainit, napapabilis kang kumain. Ang init niya guys. Tingnan niyo naman. Uh, ang init oh. Mm. Mm. May ilaw ka mag-isa dyan. Hello? Tao ba dyan? Ay, may multo ba dyan? Kung may multo dyan o kaluluwa, pwede ka magsalita dito sa aking ghost, ghost tube. Yan.
Ah, init. Sarap. Halata ba? Maanghang po tong ano, spicy po tong ramen. Kaya init din. Kaya naanghangan din ako. Maanghang na maano pa. Oh. May ilaw talaga siya oh. Hello? Oh. Pag ginalaw ko. Oh, gumagalaw siya. Sarap guys. Tingnan nyo naman. Oh. Di ba masarap to? Uy, mapaparamen na rin sila. Mm. Mukbang ng ramen. Ilaw talaga siya ng ilaw. Ah. Kalimutan ko magdala ng towel. Pero sobra naman yan. Ba't ito hindi umiilaw? Guys, ito hindi umiilaw oh. Ayun oh. Ganun pa. Eh bakit ito sobra? Pagpalitin natin sila. Pagpalitin ko sila. Yan, oh. Hintayin natin huminto. Tingnan natin kung sino yung unang... Oh. Gagalawin ko to ah. Oh, wala. Oh. Ayun. Dito talaga. Oh, ba't ito hindi na naman umiilaw? Creepy. Mas creepy to. Hindi pa rin malamig ang init. Napaso na yung dila ko. Guys, kung ano man yung makita nyo sa likod ko, yan, bahala na kayo. Comment down below, yan. Don't forget to like, share, and subscribe.
Hmm. Sarap kumain dito. Ito yung literal na ano, kain sa labas. Mm-mm. Literal na kain sa labas. Oh, tapos private pa to guys, private. Oh. Private. Ibig sabihin, ano ako dito, V I P. V I P ako dito. Oh, kasi ako lang yung buhay eh. <laughs> Di nagsasalita yung ghost tube oh. Parang walang pata-, walang mga ano dito, kaluluwa eh, no? Hindi ko lang alam ah. Ayan. Pero masarap kumain dito. Mm-mm. Bakit guys? Bakit masarap kumain dito? Kasi walang magulo, walang maingay, tahimik. At higit sa lahat, ikaw lang mag-isa. Putik na yan. Wala din sasakyan. Hmm. Maririnig mo lang yung ano ng mga aso. Oh, sa malayo na yun. Hmm. Pinawisan akong todo dito ah. Sarap. Ang init. Mainit na maanghang. Yan. Masarap ng sabaw. Yan, di na siya mainit. Masarap ng sabaw guys oh. Oo. Parang naparaming tubig. Okay lang. Mm. Ang tagal. Wala ba straw dyan? Ah. Uh, ito yung natural na masarap. Ganunin mo yung ano, ang kaldero.
Oh. Kanina pa ako nagugutom. Hindi po ako nagmerienda. Yan. Kaya ano, naisipan kong kumain ngayon dito sa ano, sa sementeryo. Pag nagugutom talaga ako, gusto ko tahimik eh. Tsaka malamig. Malamig dito guys. Malamig oh. Nakita, umilaw ba yung, umilaw ba yung ghost ball ko sa likod? Hindi siya umilaw. Kahit yung dito, hindi siya umilaw. Oh. Ibig sabihin, tapos wala din akong kausap sa ghost tube. Nakakapagtaka, wala akong kausap sa ghost tube. Tao? Ay, multo? Multo dyan? Ang creepy. Ano yun? Parang may kumakaluskos doon sa puno. Ah, yung hangin. Yan guys. Grabe dito. Oh. Kainan ulit. Kailangan ubusin. Mukbang. Naparami yung ano, yung sabaw. Naparami yung sabaw ko. Ayan. Hindi sila umiilaw. Ayan guys, lumayo ako sa ano ah. Pala ko dyan. Pero literal, walang ano dito. Walang kausap dito sa ano.
Yan guys. Ayan guys, ako yung nag-solo mukbang. Yan, dito tayo ngayon sa ano, isang private na na sementeryo. Yan, tignan nyo. Tignan nyo, may mga ilaw-ilaw. Ayan oh, ang creepy. O, di ba? Ayan oh. May mga kandi-kandila. Yan. Oh, ha. Oh. Tapos ito po yung pwesto ko. Yan. Yan. Solo lang po. Wala po tayong kasama. Oh. Sabi ko sa inyo eh. Ang creepy na no. Kulay red. Ayun oh. Kulay red talaga siya guys. Lapitan natin ng konti. Oh, ang creepy no. Putik na yan. Ayokong pumunta dun. <laughs> Yan. Ito po yung isang camera niya. Yan guys. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nanood. Yan. At ako'y magpapaalam na muna dahil ako'y busog na. <laughs>